Kanuping, maliliit pa.
Wow. Kanuping daw, pero medyo maliit siya.
Ayun.
At may nahuli na naman yung ating kasama, no? Nakakadalawa na si... Ito, oh.
Parang ano, wala ko idea sa, pero parang sa amin, parang na malaki.
Wow.
Parangan.
Kasama ni Harabas dahil mahilig din tumangawil, ano? Kaya may pagkaharabas din yan. Pangatlo na, no? Ang swerte naman talaga nitong si Raymond.
Kaso butete.
<laughs> Butete. Itapat mo nga kung ano itsura ng butete. Ito yung nahuli niya, oh.
Butete, busog na busog butete.
Butete.
Nalubo yan sir eh.
<laughs> Lumulobo. So butete yung nahuli niya, no? Yan, oh. Oh. Yan. Lumobo na.
Lumubo na.
Kain muna tayo. Oh, ito yung inihain sa atin ng may-ari ng lugar na to, no? Wow, alimango. Okay, nakabota na tayo. Ito yung huli nila kanina, lalaking alimango. Ito pa. Yan. Nahuli yan, no? Pakita mo nga, Bernard. Yon. Wow, laking hipon. Isa lang yan. Hello, good day and good vibes, mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa Barangay Maculbo, Mamburao, Occidental, Mindoro. At kasalukuyan tayong narito sa Eco Farm ni Miss Claudette. Siyempre, sasamantalahin natin yung pagkakataon. Nandito tayo sa tinatawag nilang Laguna, no? Ito ay karugtong ng dagat at dito ay maraming nahuhuling mga isda, seafoods. O, tignan natin kung gaano karami at gaano kalalaki ang mga seafoods na mahuhuli dito sa lugar nila. So mamaya, kausapin din natin ang may-ari ng lugar nito para ma-explain niya sa atin kung ano ba yung mga nahuhuling seafoods at ano ba mga seafoods ang ating mahuhuli at makikita rito sa kanyang lugar. Okay? At yung mga kasama natin, syempre, sinamantala na yung pagkakataon na mangawil dito. Kahit ganitong oras na, no? Pasado alas 6 na, ay nangangawil pa yung ating mga kasama. Kaway naman kayo dyan, mga pogi.
Oh.
Aner, tingin naman. Yan. So yung kawil namin, no? Bumili lang ng kawil sa may kalsada, sa highway, at kasalukuyan ng nangangawil yung ating mga kasama. Tignan natin kung may mahuhuli tayong mga isda dito. So, isa nating kasama, nangangawil din to sa kabila. Tignan natin kung ano ang mahuhuli nila at kung sino ba ang unang makakahuli ng mga isda dito sa lugar na to.
Makahuli. Ako ang unang makakahuli. <laughs>
Ito yung kabuuan ng kanilang mga bakoma. Ayun, may nahuli na yung ating kasama. Tignan nga natin kung ano yung nahuli niya. <laughs> Medyo maliit lang ano, pero kanuping <laughs> daw. Tignan nga natin. Pakita mo yung huli mo.
Kanuping, maliliit pa.
Wow. Kanuping daw, pero medyo maliit siya.
Ayun. Oh.
Ito yung kabuuan niya. May mga kubo rito. Sa lugar niya, merong magandang accommodation dun banda. At ito yung kabuuan niya. At may nahuli na naman yung ating kasama, no? Nakakadalawa na si Raymond ng kanyang isdang nahuli. Anong isda naman to? Ay, ito, oh.
Parang ano, wala ko idea sa, pero parang sa amin, parang na malaki. Parang ano, pero malaki.
Wow. So may isda na naman siya nahuli, no?
Pangalawa.
Pangalawa na siya. Yung dalawa, <laughs> zero pa.
Parang
<laughs> Kumusta ang pangangawil dyan?
pabugbog lang muna. Pabugbog lang muna. Alam niyo, si Fernando po.
<laughs>
Ayan, sa una, pabugbog lang.
Yeah. <laughs> Ito po ay susunod na <laughs> kasama ni Harabas dahil mahilig din tumangawil, ano, kaya may pagkaharabas din yan. So mahilig yan mag-reels, mag-vlog din. Si
Gerald understand.
yan, Gerald Anderson ng Occidental Mindoro. Ito, pangatlo na, no?
Butete.
Ang swerte naman talaga nitong si Raymond.
Kaso butete.
<laughs> Butete. Itapat mo nga kung ano itsura ng butete. Ito yung nahuli niya, oh,
Butete, busog na busog butete.
Pag hinawakan niya, nalubo.
butete.
Nalubo yan sir eh.
Lumulobo, so butete yung nahuli niya, no?
Parang katulad din, sir, ng may-ari.
Pero ang swerte, nakakapangatlong huli na siya, yung dalawa, zero pa rin.
Laki, laking dagat eh.
Ano, Gerald Anderson.
Hindi, tama lang yung nahuli niya ng butite kasi siya butite rin.
Ah, ito sir oh. Lumaki na. Lumaki na.
Ayun, lumobo na.
Lumubo na.
Ayun.
Kaso yung ngipin, grabe talim.
Delikado. Hindi ba ano yan? Oh, lumulobo.
Oh, angat yan. Ito pa, sir. Ito angat yan. Tayo, tayo, tayo ka, tayo.
Oh.
<laughs> Yan.
Ito parang galumbor, no? <laughs>
<laughs> Ayun, lumobo siya. Lumobo ulit. Ayan, oh.
Pag hinawakan niya sir.
Ah, pag hinahawakan, yung pala yun, oh, lumulobo yung butete. Dapat ipakita mo yung ano. Yan, oh. Oh. Yan. Lumobo na.
Lumubo na. Pero ang talim ng ngipin niyo.
Ha. Ang galing. Tignan naman natin itong si... Sino naman to? Boss, boss. Kamusta ka dyan? Anong pangalan mo, boss? <laughs> O, kumusta ang huli mo dyan, boss?
Wala na nga sir eh.
Wala pa rin? Medyo mahina to. Magaling yung isa nating mga ngawil dito. Nakatatlong huli na siya.
Pag na-touch mo kasi siya.
Ay, hindi na nila makuha yung kawil dahil lumobo na talaga yung ano, no, yung butete.
Hindi, tsaka yung naglalak yung ngipin.
Dahil lumobo siya, naglock na yung bibig niya. Hindi na makuha yung kawil. Hirap na hirap tuloy silang kunin yung kawil.
Ano, nag-aawon siya sir.
Ayan.
Nagay nga. Kinakagat niya yan sir eh.
Tingin na nangyari sa kawil mo.
Anong ginawa mo? Sir, wala na. Nadala na nung isda.
Nadala ng isda.
Naputol, sir.
Sobrang laki.
Naputol.
Malaki yun, sir.
Malaki yung isda.
Malaki yun, sir.
So, yung kawil ni, ano no, ni Aner, naputol yung kawil. Talagang putol yung nylon. Pati ano, putol yung nylon dahil medyo malaki daw yung isda. Kaya nagkakabit ulit siya ng panibagong kawil. Ayan. Sana sa susunod, hindi maputol yung kawil para mahuli yung malaking isda.
Sayang, sir.
Sayang.
Sayang na sayang.
Kung hindi naputol, ano, laki sana.
Ano, sir? Malaki.
Makikita natin si Gerald Anderson na lumipat na naman ng pwesto. So dito naman siya sa pwesto na to. Kanina narito siya. Then hindi siya nakahuli. Lumipat siya sa pwesto na yon. Hindi pa rin nakahuli. Lumipat na siya ngayon sa pwesto na to. Tignan natin kung may mahuhuli siya sa pwesto niyang pangatlo na ito. Medyo nagdidilim na. Halos hindi natin nakikita yung paligid natin. Pero andun pa rin yung mga kasama natin. Nagbabaka sakali na makahuli rin ng maganda-ganda at medyo malaki-laking isda. Kaya dito sa lugar na to, meron din silang fish pond. Papakita ko sa inyo. So doon sa fish pond nila, may mga alaga silang bangus, tilapia, at meron din silang mga alimango at mga sugpo hipon sa kanilang fish pond. Ito yung kanilang fish pond, napakalawak nito. At merong bahay sa bandang gitna, kaya lang hindi tayo makapunta dahil medyo may mga sira daw yan. Baka tayo ay mahulog. Pero merong aso doon sa cottage sa gitna ng fish pond na to. So dito sila mangingilaw mamaya ng alimango at hipon. Subukan natin na sumama. Tignan natin kung may makukuhang alimango at hipon dito sa lugar nila. At ito naman yung lugar na kung saan yung kainan at lutuan nila rito. Accommodation at may mga iba pang structure doon at mga accommodation pa rin sa bandang likod. Medyo madilim na talaga, halos hindi natin makita na yung paligid, pero patuloy pa rin na nagbabaka sakali at nangangawil yung ating mga kasama. Ito yung ating accommodation dito, ibinigay sa atin ni Ate Claudette. So napakaganda ng accommodation na to. Napaka native na native. Wow. Tignan nyo nga naman yan, oh. Yung mga ilaw pa lang. Tapos, ito ang eksaktong location. Wow. Ang ganda ng pagkaka-create ng kanilang lababo.
The best, napaka-creative. Ito yung mga kanilang mga antigo na gamit narito. And then ito yung simpleng accommodation. Yan. Open siya. Ayan yung aming kisame, bubong. Napaka native, typical na buhay at parang cottage siya talaga. In fact, ito ay ini-apply nila sa Airbnb. So, yung mga taga-ibang bansa, lalo na yung mga environmentalists ay dito sila nag-accommodate minsan isang buwan dahil na-enjoy nila yung ganitong lugar. Napaka-nature, yung environment niya napakaganda, talagang malayo sa kabihasnan at yung paligid niya may tubig, may fish pond, maraming puno, tahimik at sariwang hangin. Kaya yung iba dyan, <laughs> gustong bumisita rito, type nyo lang Airbnb and syempre, hanapin nyo lang itong Eco Farm sa Makulbo. Ito naman yung kanilang comfort room. Napakaganda ng comfort room nila, no? Gawa sa native na kawayan, kahoy, and then ang ganda ng pagkakadesign niya. May mga bote-bote siya, <laughs> and then clay. Gawa ito sa clay. Tignan nyo nga naman, no? Putik talaga ito na may mga daya-dayami pa. Then nilagyan ng mga design ng mga antique na bote. <laughs> So nilagay na nila yung mga antique na bote nila. Then open siya. <laughs> Open tong ano na to, tong CR nila. So malinis siya. Ang ganda ng design. And then open siya. Pwede ka mag-bold. <laughs> Pwede ka mag-bold dito. Wala namang makakita sa'yo kasi walang tao dyan. Ayan na yung bakawan na may tubig na galing sa dagat. Nandyan lang. So walang ibang tao rito. So ganito siya kaganda at ka-nature yung accommodation na binigay sa atin ng ating organic farmer. Kain muna tayo. Oh, ito yung inihain sa atin ng may-ari ng lugar na to, no? Wow, alimango.
Ano? Sagsig pa.
Huli daw dito yan sa kanilang fish pond mismo. So, kanina lang nahuli yung kanilang alimango. So, ang dami, hindi natin alam kung paano natin uubusin ito. Yan.
Sana may mahuli silang ano,
Sige, yan lang naman ang kukunan ko. Wow.
Oh, bahala na kayo dyan.
So, ito daw ay talakitok, no? Fresh din na huli dito sa Mamburao, Occidental Mindoro. Pakita mo nga kung gaano kalaki yung yan. Talakitok na yan.
Iniwan na ito eh.
Yun.
Ayun, nahiwa na.
Talakitok nga.
Ulo, ay.
So, ito na yung nahuli nila kanina. Gustong ihabol ni Gerald Anderson na ihawin para maihabol sa pang-ulam <laughs> namin ngayon.
Oh, tingnan nyo naman, oh, buhay pa siya, gumagalaw pa. Masarap po ito.
Yan nga.
Fresh po yan.
Buhay pa nga naman. Oo, yan.
Gumagalaw pa siya.
Oh. <laughs>
Saan?
<laughs> Yun na. Ito na, kakamay na.
Sisindihan mo.
Yan, ihahabol natin yan sa ating dinner ngayon. Iniihaw ni Gerald Anderson.
Ito ang tinatawag na catch and cook.
Yan, anong tawag yan?
Catch and cook. Ayan.
Yun, catch and cook. Yan, enjoy na enjoy na yung mga kasama natin sa pagkain ng alimango fresh at isdang talakitok.
Kamay na.
So, i-enjoy din natin yung nahuli nilang isda ngayon, ano, at naihaw na ito.
Nag-eat ka na?
Yan, tikman natin. Unahan na natin yung nag-ihaw.
Hindi, farm.
<laughs> Tikman natin kung gaano kasarap.
Sa farm.
Gerald Anderson, tikman mo na yan. Lasang isda pa rin naman. So, masarap. Yan. Ah, grabe. Nabusog tayo. Ganun pala talaga ang lasa pag sariwa ang isda. Yung talakitok na kinain natin, wow, iba yung texture. Tsaka napakasarap, no? Malalaman mo na sariwa siya dahil medyo manamis-namis at yung texture niya napakasarap sa labi, sa dila. Ganun din yung alimango niya. Grabe, sarap. Kaya lang, meron tayong dishwasher eh. Kaway ka naman dyan, dishwasher. <laughs> Wow. So, bumalik lang kami ng accommodation dahil sasama kami doon sa mangingilaw ngayong gabi na mga katiwala at katulong nila dito sa farm nila. Mangingilaw sila ng alimango, sugpo, at tignan natin kung ano pa ibang mahuhuli. So, hinihintay nila tayo doon kaya magpapalit muna tayo ng ating kasuotan para mabasa man tayo, okay lang. Let's go! Okay, ready na yung ating mga kasama.
Ito, sir, ilawin.
Nakapag-bihis na rin kami. So, hintayin natin yung katiwala. Pero dito pa lang, ito yung mga huli nila, no? Kanina. Ito yung huli nila kanina. Lalaking alimango. Ito pa. Yan. Yung mga tirang huli lang yan kanina.
Ngayon lang.
At, ha? Ngayon lang? Ay, kuya. Ngayon lang nahuli ito?
Ayun lang.
Ngayon lang. So, ngayon lang pala nahuli. Oh, saan?
Sir, may butas, sir. Yan, sir.
May buto. So, si Bernard yung mga kasama natin sa pangingilaw. Actually, yung mga kasama natin iba, nangingilaw na sila na yon.
Yes, sir.
Paano kami, ano, magbobota kami?
Pwede po, para hindi matalaba.
Yun. Sige. So, magbobota tayo para daw hindi tayo matalaba. Ito yung bota natin. Okay, nakabota na tayo. So, nakita natin yung alimango na huli nila, no? So, tatawid tayo ngayon dito. Hanggang saan ba yan, boss? Hanggang hita? Hindi naman.
Sige lang, sir. Sige lang. Kami na po bahala.
Okay, sige.
So, yun yung mga kasama natin, ano? Medyo malalim daw. Ano ba ito? Hindi nakakaano?
Hindi tayo pupunta ng malalim.
Yeah! So, lulusong tayo. Medyo malalim ito. Lulusungan natin. Medyo inaalat lang tayo ngayon dahil medyo <laughs> umuulan siya. Okay. So, ganito lang pala mangilaw. Ito yung fish pond na pinakita ko sa inyo kanina. So, hindi lang makita, medyo madilim. So, dito lang sila nangingilaw, no? Lampas hanggang tuhod ang tubig. At dyan din makikita yung mga alimango. So nakita natin may alimango na sila nakuha kanina. Yung tignan natin, sundan natin. Ayun, may nahuli. Ha? Gano'ng kalaki yung hipon? Tingin. Yun. Sugpo. Tingnan natin. Nahuli yan, no? Pakita mo nga, Bernard. Yun. Wow! Laking hipon. Isa lang yan?
Isa pa lang po.
Isa pa lang, no?
May madadagdagan.
So, sugpo ba yan o hipon?
Hipon lang po to.
Hipon, pero laki na. Grabe, yun.
Lalo na yung sugpo.
Okay.